kami sa ano, mga kalanunod. Ay, mm nagbakan -hmm. kami, aripahol. Mm -hmm. Tapos... Ano yun naman? May kanon uh, may ano? Bukayo. Ay, ba, ba, basta may bukayo. Mm -hmm. Iko. Puto nga gawa sa... Giniling na sa ano, na bigas. Uh, ah, kasaga cake. Nakuna yung na balinghoy. Gawa sa ano, balanghoy. Uh -huh. Balanghoy. May muna Tapos muna. ano, ganini. Eh. Puding. Uh, hindi, kana oh, may ate. may ate. Mas masarap to kay managkit. Mm -hmm. Na. Tapos ito ay Abi ko alupi. Alupi ina. Abi ko alupi. Hindi gali ya. Kuan gali siya ya. Nang Na Mm. -hmm. Yung no, may, latik. Mm. May latik. Hmm. May latik. Tapos ito, ang ibos. Wow. Wow, ibos. E wow. Ibos. E ah, ang tiyo pa. Hindi mong. Pari-pari yung mga. Pari. Yon, mga. Uwa, Di mong ginalagyan ng yapon sa uh -huh. Ito ang button, eh. <laughs> buto ni... Basta buto-buto. Buto-buto. O, oh, ito yung mga favorite ko. Ano yung lang ako? Salamat. Ang ikot na. Ang ikot. yun. Babukayo. Yan. Ay yung kanyang ano, pwesto talaga. Yan, no? Yan, yan yung toppings niya. Ito, iba yung toppings niya. Ito, ah, uh, ang ito? Lasaw. Lasaw. Yung kabila, bukayo. At sa ilonggo, lasaw. Yan yung pinaka nagbibigay ng Tamis. ano nang sarap sa ibos. This one naman is bukayo hm sarap Tinitian natin oh, Wow Oh sarap ba mm, ah. Sarap mm -hmm. Up late, the sun still shines. Left your keys, that's just fine. Take a breath, no need to fear. Shake it off and smile right here. No stress, oh tears. Let go your. Life's too short for frowns and tears, so dance it out with no stress. All cheers, rain might fall, the sky might gray, but your good vibes light the way. Laugh a little, spin around. Enjoy the loudest sound. No stress, all oh, cheers. Let go your worries and your fears. Sing it loud for all to hear. We're living now with no stress, all oh, cheers. Snap. Your Cause happy's what we feel inside. Ooh, do. Ba, ba, ba. Ooh, yeah. mm -mm. No stress, all cheers. No stress. All Let joy echo through the years. Come on, bring the party near with hearts so light, we got no stress all cheers. No, mm -hmm. Mm -hmm. no stress all cheese.

test gate. Alright, mag-drive. Jo jo. From Batangas, Tokubao. Kubao. Tubagombong. Gombong. Sabalesuela. guys, there is tracking mo. <laughs> Naki-tracking. <laughs> oh. Ay, ara ginang highlight. Iya. Yeah.